Nagpapatuloy ngayon ang manhunt operation upang mahuli ang isang bilanggo na nakatakas sa Jaro Police Station sa Iloilo City. Ito ay si Gabriel Carlo Tabon, 34 anyos, residente ng Pasig City ngunit pansamantalang naninirahan sa Tabuk Suba, Jaro, Iloilo City at may kasong estafa. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Colonel Joris D. Coronica, direktor ng Iloilo City Police Office, sinabi nito na pinalabas ng mga pulis ang nasabing preso upang maglinis umano ng police station. Ngunit habang naglilinis, nakahanap ito ng pagkakataon na makatakas. Ayon kay Coronica, nirelieve na ang tatlong mga pulis na naka-duty nang mangyari ang pagtakas ng nasabing preso. Inilipat naman ang mga ito sa Iloilo City Police Office habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. Kapag napatunayang nagkasala, maharap ang mga pulis sa kasong kriminal at administratibo.
Nakatakas yung preso natin dahil sa pinalabas para maglinis doon sa premises ng ating jail facility at bigla siyang tumakas. We are still investigating three policemen at sila lahat ay mga jailers. And based sa investigation, makita natin kung sinong may liability. We will file appropriate cases, no? Both criminal and administrative. Sa ngayon, may order na tayo na i-relieve sila doon sa police station at i-transfer dito sa ating headquarters.
Si Police Colonel Joris T. Coronica para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gajete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!